Nga kaya, hindi ko pa kaya kasi parang Natanggal na lahat, ganun. Or feeling mo nakuha na lahat yung mga dumi. May mga pagkakataon din na kinabukasan, ang dami, as in super dami, naglalabasan talaga sila. Sabi naman ng therapist ko, ah, parang yun daw yung pinaka nasa ilalim ng pimple mo. Kumbaga yung nakukuha niya, yun lang yung mga nasa ibabaw. So kinabukasan, parang aangat yung mga nasa ilalim, ganun. Dasal lang, ganun. Tsaka sobrang ano, at uh, yung mag-focus ka talaga, at saka con-, con-, commitment, yun yung kailangan dun eh. Para tuloy-tuloy yung paggaling. Kung kahit sobrang duguan na yung mukha mo, as in magang-magang-maga pa yung mukha mo, ganun. Go pa din eh, go pa, go pa din si ate, ganun. Tiris pa din, ganun. Para ano, iniisip ko na lang nung mga moment na, na sobrang nasasaktan ako. Parang iniisip ko na lang na para din naman sa akin to. Siyempre, wala rin naman uh, isang gamutan lang gagaling agad. Kailangan yun nga, kailangan ng sobrang pasensya, tsaka kailangan devoted ka sa ginagawa mo, hindi yung kapag nasaktan ka, aayaw ka na. Parang love, ganun. Charot, charot. <laughs> Mga times na nakikita ko na na unti-unti yung changes, hindi siya isahan lang guys. Hindi siya isahan dalawang beses ka magpa-facial, hindi ganun. Unti-unti, gradual, parang ganun. Yung parang makikita mo naman na parang instead na yung sinasabi ng iba na instead na, uy, huwag kang magpa-facial kasi kung lalo mong dinututot yan, lalo yan dadami. Guys, hindi ganun. Kaya nga yung mga facial is parang nag, after mo magpa-facial, bibigyan ka nila ng mga medicine at saka mga cream na ipapahid mo sa mukha mo. As in yung Yung mga cream nila, talagang effective. Effective talaga sila guys. Makikita mo yung difference, yung unang punta mo at saka yung mga sumunod, pangatlo, pang-apat, panglimang balik mo sa facial. Kasi kailangan after mong magpa-facial, babalik ka pa eh. Hindi nang isahan lang guys, yung kapag natiris na sila isang beses, akala mo bukas wala na. Hindi. Kailangan mong bumalik. Kasi kailangan ma-close yung pores mo nun pag second balik mo. Basta guys, sobrang ganda nun. Update ko kayo, isasama ko kayo kung ma-avail ko na yan. Maraming salamat sa pag, sa pag panood guys. Thank you.